Sa linya po ngayon ang Assistant Vice President for Traffic Operations ng NLEX, Sir Robin Ignacio. Magandang umaga po. Sir Robin?
Robin? Hello po, good morning.
Good morning po, si DJ Chacha at si Ruth Cabal po ito ngayong umaga. Sir, makikibalita lang kami dito po sa nangyari na aksidente dyan sa NLEX kung saan isang pampasaherong bus ang tumama po sa likuran ng isang van at dump truck dyan daw po sa southbound lane ng NLEX. Ngayon po ba, naialis na po ba itong mga sasakyan na ito?
Ay. Yes, ma'am. Actually, nangyari po yan nung isang gabi po around 7 p.m. po. Tama po kayo dito po sa may Torres Bugallon, Valenzuela southbound area.
Ilan pong sugatan dito?
At yun po.
Ilan pong sugatan dito, sir?
Opo, meron pong minor injuries po na sa listahan po namin, 12 or 13 po yun. At nadala naman po sa hospital yung 11 po.
So yung build-up po ng traffic kaninang madaling araw, palabas po papunta ng Balintawak, ano po ang cause nun kung hindi po itong banggaan na nangyari po sa isang bus, van at dump truck?
Opo, meron po uling minor accident po tayo nga dun sa may Marilao area naman po,
Mm.
after Bocaue. So, yan po ay nangyari naman ng pasado alas 3 kanina madaling araw.
Hmm.
At pagka-clear po nung aksidente, medyo marami po yung naipon na sasakyan po. So, yun po yung pagka-clear po ay unti-unting nag-fast moving na po ulit ng around 4 a.m.
Mm. Kasi kanina nga nung nag-check din kami dun sa traffic diyan sa NLEX, meron marami pa nga, medyo may konting pagbagal nga po diyan sa bahagi na yan. Meron po bang na-injure kanina or wala naman po?
May minor injury din po pero yun nga po, na-attendan naman po kaagad ng aming ambulansya.
Mm.
So, sir, sa ngayon, yung pong 3 a.m. na aksidente, wala na rin po doon yung mga sasakyan? Medyo mas mabilis na po ba ngayon ang daloy ng trapiko?
Tama po kayo, ma'am, na-clear na rin po yung accident site at mabilis na po ng daloy ng traffic natin both directions. Actually, around 4 a.m. din meron din po tayo sa may Balagtas area, mga truck naman po pero wala pong nasugatan so kaagad-agad na na-clear din po. Pero sadyang sa dami po ng sasakyan ngayon, medyo mataas yung volume po natin, ang bilis po nag-build up. Pero as of now, fast moving na po yung ating both directions, maging sa SCTEX po.
Oo, both southbound and northbound ng NLEX, naialis na po lahat ng mga aksidente.
Northbound.
Baka may paalala po kayo sa ating mga motorista.
Tsaka ano po, oo, expected niyo ngayon dahil nga yung iba
Sunod-sunod ah.
Opo.
ay marami pa pong maraming babiyahe.
Opo, tama po kayo. So yun nga po ang kadalasang cause nito ay nagmamadali yung mga sasakyan, hindi po sila nakakapag-maintain ng safe braking distance.
Mm.
So yun po yung isa pa pong kailangan po talaga, mag-maintain po sila ng safe braking distance para kung ano man po yung mangyari dun sa sinusundang sasakyan ay hindi po nila matutumbok.
Ayun. Ang mahalaga po ngayon ay naialis na po itong mga sasakyan dyan po sa bahagi ng NLEX, both southbound and northbound. May pahabol lang po na tanong si Ruth, Sir Robin.
Mm. Yung inaasahan nga po rin na dagsa ng mga motorista, ano po ang ginagawa niyo halimbawa kasi yung nagdagdag po ba kayo ng mga ano, minsan kasi may manual na na oo, yung RFID o kaya minsan dun sa mga cash lanes kung saan nagsisikip, marami pa rin po ba nandiyan sa cash lanes?
Yes, ma'am.
Minsan may mga manual na po na nagbibigay na lang ng ticket, ano?
Opo, sa ngayon po ma'am, kasi halos 97% na po yung ating may RFID.
Ah, that's good. Mm.
Yun nga lang, minsan, minsan hindi lang po nakakapag-load yung ating mga kababayan. So yun, pinapaalalahanan natin sila. Pero may mga cash lanes pa rin po naman tayo at kami po ay nagdadagdag yung mga cash lanes hanggat maaari naman po ay hindi maapektuhan yung ating RFID lane.
Okay. Sir Robin, maraming salamat po. Sorry sa istorbo ha. Tinignan lang talaga namin kasi kanina mabigat nga po yung daloy ng trapiko dyan.
Yes po.
Eh, marami po ang for sure gagamit ng expressways natin lalo na dyan sa NLEX ngayong umaga.
Mm.
Maraming salamat po.
Tama, tama po kayo, ma'am. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.